Isang masikip ngunit masiglang bahagi ng lungsod, kung saan ang bawat kalye ay may tinatagong lihim, at ang bawat tahanan ay may istoryang nagkukwento ng pagmamahal, pakikibaka, at pag-asa. Dito natin matutunghayan ang isang kwento ng buhay na malapit sa puso ng marami. May Buhay sa Looban, maikling kwento ni Pedro S. Dandan. Ibinaluktot ni Popoy ang isa niyang tuhod at inilapat ang ilalim ng kanyang bakya sa puno ng niyog. Nakakunot ang kanyang noo, namumuhi siya sa kanyang hinihintay na truck na hahakot sa kanilang mga kasangkapang pambahay. Binaling niya ang kanyang daliri ng paayon sa mga hugpong at narinig ang mga lagutok. 1, 2, 3, 4, nakalikha siya ng 13 lagutok. Ngayon ay ika-13 ng Agosto, ang gulang niya ay 13. At 13 ang lagutok. Ang 13 ay masamang bilang, ayon sa kanyang impo, at inakala niyang may kinalaman ang bilang na 13 sa pasya ng kanyang tatay kaninang umaga na maghakot na sila ngayong hapon upang lumipat sa dampalit. Kinamot ni Popoy ang kanyang ulo. Pati ang kanyang mga hinlalaki ay pinipilit niyang lumagutok upang ang 13 lagutok ay mapaabot niya sa 14 o 15. Ngunit namumula na ang kanyang mga hinlalaki ay wala pa siyang naririnig na lagutok. Lalong tumibay ang hinala niyang mabibigo ang kanyang pag-asam masiraan ang truck. Tiyak na mawawalay na siya sa looban, katulad ng katiyakang mababakli ang kanyang hinlalaki bago makapagparinig sa kanya ng lagutok. Ang looban ay may bahagyang ganda ng isang maliit na nayon sa lalawigan at sagana sa kapangitan ng isang patay na puok sa lungsod. Ang simoy nito ay naging bahagi na ng baga ni Popoy. Sinunog na ng sikat ng araw ang kanyang balat at ito'y kinasabikan na rin ng kanyang katawan. Namihasa ng dungisan ng alabok nito ang kanyang damit at mukha, at ang buong paligid ay napaukit na ang kanyang diwa at tila hindi na maaaring pahirin ng panahon. Ang bungad ng looban ay humahangga sa gilid ng isang maluwang na daan. Doon ay may dalawang bahay na nakatirik sa magkabilang panig. Ang nasa gawing timog ay luma na, yari sa kahoy at pawid at may patahian sa silong. Ang nasa dakong hilaga ay ang silungan ng kabayo ni Mang Pilo, at ang bubong na yero niyo'y kinakalawang na. Sa likuran ay ang kubo ni Apo na naliligid ng mga punong saging. Bagong tambak yon ng pinong pinaglag-arian. Doon malimit maglaro si Popoy at ang kanyang mga kababata. Sa may silangan nakatirik ang bahay na pawid ni na Popoy. Ang bubong at dingding ay sunog sa sikat ng araw.
Ang lulod na kawayan sa batalan ay nakalawit sa malaking kanal. Iyon ay ginagawa nilang paliguan kung tag-ulan. Ang ulan ay bumubuhos sa lulod na kawayan na tulad ng malamig na tubig sa isang malaking banyo, at marami silang magkakababatang nagsisigawan, nagsasabuyan, at nagtatawanan samantalang naliligo. Sa kalagitnaan ng looban ay may anim na kawayang nakatirik na paikot. Pinagtatalian ang mga iyon ng alambreng pinagsasampayan. Hindi kalayuan ay ang mga kulahang yari sa iba-ibang sangkap na limot na ng panahon. Dalawang lumang papag na nabubulok na ang mga sahig, isang tiyeras na punit na ang lona, tatlong malalapad na yerong nakapatong sa mga lata ng gas. Hindi matiyak kung kani-kanino ang mga sampayan at kulahan, matangi kay Aling Tekla, ang mataras na nanay ni Pentong, na sa mga araw na marami siyang labahin ay halos kamkamin ang lahat ng sampayan at kulahan. Ang kanyang mga kapitbahay, lalo na ang nanay ni Popoy, upang malayo sa pakikipagtalakan kay Aling Tekla, ay nagsasawalang kibo na lamang kahit walang mapagkulahan o mapagsampayan. Si Pentong ay maraming kagalit na kapwa bata. Kabilang si Popoy sa mga namumuhi kay Pentong, kaya malimit niyang paiyakan ito. Pinapahiran niya ng alketran ang baro ni Pentong, dinidikitan niya ng pepsin ang buhok ni Pentong o inuumit niya ang sigay at balubad nito. Inakala ni Popoy na bago siya malayo sa looban ay dapat niyang isiwalat sa kanyang mga kalaro ang hinggil sa kanyang mga lihim na pasikat. Marahil, sa halip na magalit ay lalo lamang magtitibay ang kanilang paniniwala na siya ay talagang maton. Nako, kaya pala noong nagduruyan tayo ay nawala ang aking bakya. Ako pala ay nilagyan mo ng uling sa mukha noong makatulog ako sa bangko ni Ingkong Fruto. Ikaw pala ang nagkabit ng buntot sa aking kamiseta. Ang napagbintangan ko ay si Pulito, talaga nga namang mabilis si Popoy, oo. Naku, maton itong si Popoy. Ganyan lamang marahil ang sasabihin nila. Ngunit ang magalit sila kay Popoy ay malayang malayo kahit sa hinagap. Si Popoy ang kanilang matapang na prinsipeng lumaban sa dragang pito ang ulo, siya ang pumatay sa malaking higanti, siya ang nakahuli sa ibong Adarna, at siya ang nakaisang palad ng magandang prinsesa. Sa katotohanan ay talagang si Popoy ang kanilang walang gulat na pinuno sa kanilang pakikipagsagupa laban sa mga batang taga-Tambakan at tabing ilog sa giyera ng espadang patpat, sa pukulan ng busal ng mais, sa sumpitan at suntukan. Ang looban ay kinilala ng mga taga-Tambakan at tabing ilog dahil sa kanya. Siya ay sa looban at ang looban ay sa kanya. Inihimpil ni Popoy ang kanyang paningin sa baras na palakasan na itinayo ng kanyang kuya sa tabi ng bakod na kawayang nakaligid sa bahay ni Mang Tinong, at ang hinihintay niya ay nawala sa kanyang isipan.
Tumiim sa kanya ang lungkot na likha ng napipintong paglayo nila sa looban at ng nararamdaman niyang pamamaalam ng kahalagahan ng kanyang sarili. Kung siya ang walang gulat na hari ng mga bata sa looban, taglayin kaya niya ang kanyang kapangyarihan hanggang doon sa Dampalit. Siya ay bago sa Dampalit at ang Dampalit ay bago sa kanya. Kasama ng kanyang tatay at kuya, nakita niya kahapon ang Dampalit at ang bahay na kanilang lilipatan. Ang mga bahay, ang mga bata, ang laruan, ang mga punong kahoy, ang bukirin, ang asinan, ang katahimikan ay pawang bago sa kanya. Ang Dampalit ay malabo sa kanyang paningin. Inaliw niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pasyang lilimitan niya ang pagdalaw sa looban kung naninirahan na sila sa Dampalit upang sa gayon ay hindi niya malimutan. Ngunit maaaring mangyari sa kanya ang nangyari kay Lupo. Si Lupo ay lumipat sa Bagong Pulo. Malapit ang Bagong Pulo sa Dampalit. Ngunit si Lupo ay nalimutan din nila sa paglipas ng mga araw. Oo nga't si Lupo ay napapadalaw sa looban, subalit tila bago na sa kanila si Lupo. Hindi na ang dating si Lupo na kinikilalang pangalawa niya. Ngayon ay hindi na dumadalaw roon si Lupo, matangi nung isang araw na makabilang ito isa sa mga manlalaro ng Bagong Pulo sa patintero at nakipagpaligsahan sa kanila. Si Lupo ang masugid sa pangangantyaw upang matalo sila. Marahil ay sumama ang loob, sapagkat nawala na ang dating pagtingin nila kay Lupo. Talagang hindi nga malayong mangyari sa kanya ang nangyari kay Lupo, ang pagkalimot ng looban sa isa sa mga batang isinilang at sumibol sa kanyang lupa at paligid. Ang tatay niya ang may kasalanan ng lahat. Kinagat niya ang kanyang labi upang pigilin ang hinanakit na kinukuyom niya sa dibdib. Ang tatay lamang niya ang may ibig na bumago sila ng puok. Ang nanay niya ay hindi na ibig na malayo sa mga dating kapitbahay, lalo na sa kanyang kumareng Beryang at kumareng Tina ay natapat at pangatawanan kung dumamay. Ano nga ba ang sanhi at lilipat pa sila sa Dampalit? Hindi niya maunawaan ang kanyang tatay. Gayon yatang talaga ang mga manunulat, mahirap maunawaan. Marahil ang nanay lamang niya ang nakauunawa sa kanyang tatay, sapagkat kahit laban sa kalooban nito ay pinangusapan silang magkakapatid na huwag nang tumutol sa pasya ng kanilang tatay na lumipat sa Dampalit. Ang tatay nga niya ay isang manunulat, at maraming sinasabi ito. Kung magsalita ay malakas na tila nagtatalumpati o nakikipagtalo. Ang ibig sabihin ng mga salitang naririnig ni Popoy ay halos hindi niya masakyan. Wala nang binabanggit ang tatay niya matangi sa kapangitan ng looban at ang kanyang panitik. Noong una ay hindi niya nababatid kung ano ang ibig sabihin ng panitik. At minsan ay nakagalitan siya ng kanyang tatay nang usisain niya ang hinggil sa panitik.
Itay, ano ho ba ang panitik? Iyon ho bang lapis o pluma?
Natatandaan niyang ibig matawang, ibig magalit ang kanyang tatay.
Hindi.
Hindi mo kasi binabasa ang aking mga nobela, tula at kwento, kay laki-laki mo na ay hindi ka pa kasi mag-aral bumasa ng Tagalog.
Ang bulalas ng ama. Kahapon naman, samantalang nakaharap sa makinilya ang kanyang tatay at hindi maituloy ang isang kwentong nasimulan na, sanhi sa ingay ng malaking pisong nagyayaot dito, kasalukuyang ginagawa noon ang sirang bahagi ng daan, ay narinig na naman niya ang hinggil sa panitik.
Tinamaan ng
Ang sigaw ng kanyang tatay.
Paano ka ba namang makasusulat nito? Naku! Walang hiyang pison yan ah. Talagang kailangang lumipat tayo sa dampalit, Tinang.
At hihimukin ng nanay niyang sadyang mabait. Nalubayan na muna ang isinusulat ng kanyang tatay upang makapagpahinga at mapawi ang init ng ulo. Kinagabihan ng araw na yun ay nakagalitan din siya ng kanyang tatay. Samantalang naghahapunan sila ay nasabi niya sa kanyang tatay na sa isang linggo na sila lumipat sa Dampalit. Ang ulam nila noon ay tapang prito sa mantika, na ang saukan ay hinog na kamatis na pinisa sa patis malabon. Mabilis kumain ng kanyang tatay, ang mga subo ay malalaki at abot-abot. Hindi pa nauubos ang laman ng bibig nang simulan nito ang mahabang sermon.
Tinamaan ka ng. Ano ang malay mo sa aking iniisip? Paslit na paslit ka, ay ibig mong manghimasok. Kayo. Kayo. Ano pa ang itinututol niyo? Mga walang hiya kayo. Hindi ba niyo alam na sasali ako sa Team Palak ng Commonwealth? Ano ang masusulat mo rito, ano? Wala. Maliban sa mga kalapating mababa ang lipad na ari ni Mang Lino, maliban sa dagundong ng mga bola ng bowling at bilyar, hanggang sa madaling araw sa palaruan ni Mang Tino, maliban sa mga sabungerong nagkakahig ng kanilang mga tinali sa harapan ng pagupitan ni Mang Tote. Maliban sa mga kasibulang maghapunang nakatayo sa panulukan sa may tindahan ni Beho. Maliban sa mga mang-inom ng alak na sa tuwi na'y mapupula ang mga mukha at walang patumangga ang mga bibig. Ano nga ang makukuha mong paksa sa mga kapangitang iyan? Anong pag-ibig, anong kagandahan? Anong buhay?
Upang matigil ang bibig ng kanyang tatay ay tumikim ang kanyang kuya. At nang mapansin ng tatay niya na tila siya nawala sa kanyang sarili ay winakasan na ang kanyang maapoy na talumpati. Walang kagandahan, walang pag-ibig, walang buhay na nakikita sa looban. Hindi nga malirip ni Popoy kung ano ang ibig sabihin ng kanyang tatay. Hindi ba't ang anak na dalaga ni Aling Lilay ay maganda?
Samantalang ang sanggol ni Aling Temang na maggugulay, bagamat pangit sapagkat piles ang nguso at pingkit ang isang mata, ay natitiyak niyang buhay, malusog, umiiyak. Ang panitik ng kanyang tatay ang dahilan kung bakit hindi niya ito maunawaan. Gayon din, ang panitik na ito ang may kasalanan kaya siya malalayo sa looban. Naisip niya na kung nagkatotoo ang kanyang akala na ang panitik ay walang iba kundi ang lapis o pluma na ginagamit ng kanyang tatay, tiyak na hindi na sila matutuloy sa paglipat sa dampalit sapagkat uumitin niya upang itapon sa kanal. Ngalay na ang tuhod ni Popoy sa pagkakabaluktot. Iniunat niya yaon at naramdaman niya ang pamimitig ng kanyang paa. Buhat sa malayo ay narinig niya ang pagkakaingay ng mga batang nag-uuwian buhat sa paaralan. Ikaapat na noon ng hapon at papalamig na ang sikat ng araw. Kabilang sa mga batang naglisaw sa lansangan ang mga kalaro ni Popoy. Sa balikat ni Aryong ay nakasakbat ang isang karpetang kayo na kulay lupa, marumi at may bahid ng tinta ang kaliwang sulok. Si Kanor ay kaagapay ni Aryong. Umiindayog ang kanyang mga aklat na nakabigkis sa isang lumang sinturong nakapulupot ang dulo sa isa niyang kamay. Bitbit ni Lina at Shoning ang kanilang mga basket at kasunod nila sina Goryo at Polito, samantalang sina Pentong at Tio ay nasa kabilang panig ng kalsada, magkaakbay habang sinasanay ang bagong kantahing itinuro ng kanilang guro. Ikinapit ni Popoy ang kanyang kaliwang kamay sa puno ng niyog at sinalubong niya ng tanaw ang kanyang mga kalaro. Namataan niya kaagad si Lina. Ikinaway ni Popoy ang kanyang isang kamay at tinugon iyon ni Lina ng wasiwas ng kanyang panyolito. Iniwan ni Lina si Shoning at tumakbo upang maunahan sina Goryo at Polito. Malayo na si Lina nang maino ni Goryo at Polito, kaya hinabol nila yaon. Tinulina naman ni Shoning ang kanyang lakad at sumigaw.
Hintayin ninyo ako. Hintayin ninyo ako.
Napalingon si Lina at nakita niya sina Goryo at Polito na malapit na at tumakbo siya hanggang makakaya ng kanyang mga paa. Humingal si Lina at namula ang kanyang mga pisngi dahil sa matinding pagod at katuwaan.
Nauna ako. Nauna ako. Nauna ako.
Ang kanyang bulalas, at humawak siya sa isang kamay ni Popoy. Nang dumating sina Goryo at Polito ay akay na ni Lina si Popoy at patungo sa baras na palakasan.
Bakit?
Ang usisa ni Polito.
Namamanhid daw ang kanyang paa eh.
Ang tugon ni Lina.
Halika, papasanin kita.
Ang alok ni Goryo. Si Goryo ay mataas ng dalawang dali kay Popoy, mataba at malaki ang tiyan.
Si Goryo ay mabait at matapat na tagasunod ni Popoy. Sapagkat ibig din ni Lina ang akayin si Popoy sa baras na palakasan ay siya ang tumugon.
Huwag na, Goryo.
Ipinikit ni Popoy ang isa niyang mata kay Lina at ito ay sumang-ayon ng papasan si Popoy kay Goryo. Si Shoning ay naroon na rin. Nakikita nila ni Lina na nagpapabigat si Popoy sa malapad na likod ni Goryo. Tatapunan muna nila ng tingin si Popoy, saka mamumulas sa kanilang mga labi ang impit na tawa. Ibinaba ni Goryo si Popoy sa tabi ng baras. Pinahid niya ng manggas ng kanyang kamis adentro ang pawis niya sa noo, at nag-anyong hirap na hirap dahil sa matinding pagod. Si Popoy ay napatawa na rin sa ayos ni Goryo. Pagsapit ni Lucio sa maluwang na lagusan ng looban ay natanaw niya sina Popoy. Tinutukso niya si Kiko ng bobo at payatsoy mula sa paglabas sa paaralan at hindi siya nilulubayan ng tugis ni Kiko. Hawak ni Kiko ang kanyang panukat at kahit na siya nagkakangkakahog sa mga dala niyang aklat ay pinipilit din niyang maabutan si Lucio. Babahagya na ang layo ni Kiko kay Lucio, ngunit bago sumayad ang kanyang panukat sa likod nito ay nakapangubli na ito sa likuran ni Popoy. Si Popoy ay humadlang naman at pinagmasdan niya si Kiko. Hindi na ginantihan ni Kiko si Lucio.
Hindi naman, mangyari e tinutukso ako.
Cheap.
Ang sabi ni Kiko kay Popoy. Dumating na rin sina Pentong, Tibo, Kanor at Aryong. Tumalon si Pentong sa likod ni Goryo, ang kanyang mga kamay ay ikinapit niya sa liig at ang mga paa ay sa ibaba ng baywang at nagkahagik-gikken sila.
Huwag na, Pentong.
Ang saway ni Popoy, at bumaba na si Pentong. Nakasandal si Popoy sa kahoy na panapo, sa baras, katabi niya si Lina, at naliligid sila ng kanilang mga kababata. Hindi pa nila inililigpit ang kanilang mga aklat, bagamat naririnig na nila ang tinig ni Aling Talle.
Mga bata kayo, hindi muna ninyo iuwi ang inyong mga libro bago kayo maglaro ah. Polito ahoy! Polito ah, halika nga at bumili ka ng tuyo.
Hindi nila pinansin ang hiyaw ni Aling Talle. Hindi magkamayaw ang kanilang sasabihin hinggil sa paglisan ni Popoy at ito ay walang malamang itugon sa kanila.
Sinabi ko sa teacher na maglilipat kayo, kaya hindi ka pumasok.
Ang wika ni Lucio.
Tatalunin na tayo ngayon ng mga taga-tambakan at tabing ilog, mawawala na ang maton.
Ang pahayag ni Tibo.
Popoy, magpasikat ka nga sa baras. Aalis ka na naman eh. Sige na, yung numero 8, yun kayang plancha?
Ang mungkahi ni Kanor. Hinipo ni Aryong ang isang bisig ni Popoy.
Ang laki ng muscle mo. Sige na, magpasikat ka na.
Pinagalaw ni Popoy ang kalamnan ng kanyang isang bisig. Si Popoy ay malaki sa karaniwang bata sa kanyang taglay na gulang. Ang katawan niya ay matipuno, sapagkat batak sa iba-ibang uri ng laro at palakasan.
May daga sa loob.
Ang bulalas ni Lucio. Tinanaw ni Popoy si Lina at ito ay napatawa. Hinipo rin ni Lina ang kalamnan ng bisig ni Popoy. Iniiwas ni Popoy ang kanyang bisig, tila siya nakikiliti sa hipo ng mga daliri ni Lina.
Sige na, magpasikat ka na.
Ang utos ni Lina. Nawala na ang pamimitig ng paa ni Popoy. Inalis ni Popoy ang kanyang bakya at binigyan siya ng puwang ng kanyang mga kalaro. Umurong siya ng ilang hakbang at tumayo ng matuwid at paarap sa baras. Binitbit ni Lina ang bakya ni Popoy, at ngumiti si Popoy kay Lina. Nakatikom ang mga daliri ng mga paa ni Popoy na tila nagtitipon ng lakas, sumikad siya, sabay kapit ng kanyang mga kamay sa baras, at umindayog ang kanyang katawan sa papawirin. Lalong nagkahugis ang kalamnan ng kanyang mga bisig, na puno ng matitigas na laman ang itaas ng kanyang tagiliran at lumapad ang kanyang balikat at dibdib. Itinanghal niya ang ilang bilang na kanyang nalalaman. Tahimik na tahimik ang mga nakapaligid na bata, lalo na si Lina. Pawisan si Popoy nang lumapag sa lupa. Nakalaylay ang kanyang buhok sa may noo at halos umabot sa kilay. Natipon ang dugo sa kanyang mukha at mababakas ang ugat sa kanyang pilipisan. Namumula pati ang kanyang dibdib na nakabilad ng bahagya sa kanyang kamisetang walang manggas. Lumapit si Aryong kay Popoy at muling hinipo ang kalamnan ng bisig nito na sa palagay niya ay lumaki ngayon ng may ilang dali at tumigas na gaya ng bakal.
Vien, Vien.
Ang sigaw ni Pentong at ipinagupak niya ang kanyang mga palad. Pumalakpak din sina Goryo, Tibo, Kanor, silang lahat, matangi kay Lina. Lumapit si Lina kay Popoy. Inilapag niya ang mga bakya nito at isinuot naman ni Popoy. Naiinaw ni Popoy na ang tingin ni Pentong ay may ibig sabihin. Ngumiti ito kay Goryo, dinukot sa kanyang karpeta ang kaputol na tisang puti at itinitik niya sa panapo ng baras, Popoy and Lina. Kunwa ay hindi napansin yun ni Lina. At ibinulong ni Popoy kay Lina.
Tinutukso tayo, Lina.
Lumingon si Lina, silang lahat ay nagtatawanan, matangi kina Lina at Popoy.
Salba, he.
Ang sabi ni Lina kay Pentong, ngunit lalo lamang nagtawanan ang kanyang mga kalaro. Sinuntok ni Popoy si Pentong, ngunit hindi katulad ng dating malakas na suntok sa tuwing tutuksuhin sila ni Lina. Mahina lamang ang suntok ni Popoy kay Pentong. Nahinto ang kanilang pagkakatuwaan. Narinig nila ang busina ng truck na hinihintay si Popoy.
Popoy, ayan na ang truck.
Ang sabi ni Kiko.
Oo nga eh, sige, iuwi na ninyo ang inyong libro at tumulong kayo sa amin.
Ang tugon ni Popoy.
Nailula ng lahat sa truck ang mga kasangkapang pambahay ni Popoy. Ang mag-aanak ay nakasakay na rin. Si Popoy ay nasa tabi ng tsuper at nagpapaalam sa kanyang mga kalaro.
Diyan na kayo.
Ang kanyang wika. Basag ang kanyang tinig at narinig niya ang ingay ng makina ng truck. Minsan pang inilibot ang kanyang paningin sa kanyang mga kalaro at sa buong paligid ng looban, saka inihimpil ng matagal kay Lina. Lumakad na ang truck at unti-unting nawala sa likuran ang kanyang mga kapwa-bata. Ngunit nahabilin sa kanyang balintataw ang malulungkot na anyo ng mga mukha at ang mga kamay na ikinakaway. Naramdaman ni Popoy sa kanyang pisngi ang pag-agos ng maiinit na butil ng luha, at nalasap ng kanyang bibig. Sa kauna-unahang pagkakataon, sapul nang mamulat siya sa kahalagahan ng kanyang sarili, ay noon lamang siya napaiyak. Hindi niya madalumat kung paano nakakilala ng luha ang walang gulat na hari ng looban. Ang May Buhay sa Looban ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaisa, pagtutulungan, at pagmamalasakit sa isa't isa, lalo na sa gitna ng kahirapan. Ipinapakita rin ito na may kagandahan sa simpleng buhay kung marunong magpasalamat at magpahalaga. Nagustuhan mo ba ang ating kwentuhan? Paki-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga paparating na maikling kwento. Huwag din kalimutang mag-like at mag-share. Ang pagpapatakbo ng channel na ito ay kumukonsumo ng oras, pagsisikap at mga gastos tulad ng mga subscription sa internet. Kung gusto mong suportahan at tumulong na mapanatiling lumago ang channel, maaari kayong magpadala ng inyong mga donasyon sa aming GCash or Maya account, 0906 007 3329. Bawat kaunting tulong maliit man o malaki ay lubos na pinahahalagahan. Hanggang sa susunod, Tara, kwentuhan tayo.